They know you, the only true God, and Jesus Christ, whom you have sent. Ayan po ang sinasabi. So kaya po mahalaga na nakikilala natin ng Diyos ng lubusan. Na po, sapagkat para alam natin kung sino ang pinaglilingkuran natin. At malaman natin na ang kanyang mga salita lamang namumutawi ng kanyang bibig ang mga katotohanan na dapat natin maunawaan. Kaya minsan pa po ay pag-aralan din natin ang kanyang kaaway. Mahalaga po na alam natin, yes, alam natin ang kaaway at kung ano ang ginagawa nito. Kaya nga po, ito po, ano naman kaya klase ang entity ng Diyos? Madali nating maunawaan na ang Diyos ang isang espiritu at ito ay sinasabi sa John 4:24. Ngunit upang maipaalam ng Diyos sa atin ng kanyang isipan, puso at kalooban, ibinibigay niya ang kanyang mga salita na nakapaloob sa Biblia. Dahil dito, sinabi sa John chapter 1 verse 1 to 4 na ang Diyos ang salita at sa salita ay naroon ang buhay at liwanag. Ayan po. So, mahalaga po na malalaman po talaga natin mabuti ang Diyos ang salita at sa pamamagitan ng salita ay naroon yung buhay at liwanag. So pag sinabi yung buhay, ang lahat ng bagay ay nalilikha sa pamamagitan ng salita, yung may buhay at yung liwanag ay yung karunungan na nagmumula sa kanya. Kaya nga po sinasabi po sa John 24 verse 20, John 4 verse 24, God is the Spirit, His worshipper must worship in the Spirit and truth. So sa pamamagitan ng mga katotohanan ay malalaman natin sapagkat siya ay Espiritu din, siya pong Espiritu na ating sinasamba. Siya po yung katotohanan. So kaya po malinaw na nakilala natin ang ating Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mga gawa at sa pamamagitan ng pagiging Diyos. Ano po? Kaya nga po sinasabi sa John chapter 1 verse 1 to 4 na in the beginning was the Word, and the Word was with God. And the Word was God. He was with God in the beginning. Through Him all things were made. Without Him nothing was the life, was the light of all mankind. So, Sa lahat, no? Sa lahat ng bagay ay siya po ang may likha. Maging ang halaman, tao, at mga hayop, at ang lahat ng may buhay. So sinasabi po dyan, katulad din ng ating nalalaman, ang Diyos ay ang may likha ng pisikal na mundo kung nasaan tayo ay narito ngayon. Ngunit meron din nilikha ang Diyos na espiritual na mundo kung saan naman siya ay naroon sa espiritual na mundo. Na ito ang Diyos. Kaya nag-iisang makikita natin ang sagot, no, sa kanyang mga salita. Yes, sa kanyang mga salita. Sinasabi po sa Psalms 103 verse 20 to 22, inilalarawan dito ang mga anghel na siyang nilalang ng Diyos sa espiritual na mundo. Sinabi na rin nila ay ang nakikinig at sumusunod sa Diyos sa makatuwid sa bawat salita ng Diyos. Ang tungkulin ng mga anghel ay makinig at sumunod. Ayan po. Kaya nga po sinasabi po sa Psalms 103 verse 20 to 22, "Praise the Lord, you His angel, you mighty one who do His bidding, who obey His word. Praise the Lord, all His heavenly host. You His servant who do His will, praise the Lord, all His work everywhere in this dominion, praise the Lord, my soul." So, ayan po, dapat po naunawaan natin na ang lahat ng bagay ay sinusunod maging ang kanyang mga salita. So, kaya ngayong umaga nawa po ay napagpala ang mga salitang ito at muli po ay ipagpapatuloy natin ang mga salitang ito sa ating pag-aaral. So kaya po dito na po magtatapos pangsamantala at nawa po ay napagpala kayo sa mga salitang ito.